For more. Bye! Mwah! Luto tayo ng tinola. Tsaka ubo. Sibuyas. Natin ng manok. Ayan. Hayaan muna natin. So, ayun na nga. Saan siya? Ito nga pala, oh. Magic sarap. Habang ginigisa para malasa yung karne. So, ayun na nga. Siya nang kumulo. Lagyan natin ng asin. Habang ginigisa. Ayan. Pamintang durog. Wala kaming buo. Ayan. So, nagkahiwa-hiwalay na. Yarn. Medyo ano pa siya. Ayan, no? Yoti. Kasi nga, di ba, may wala na. Muna siya. Oh. Gigisa lang natin. So, pag nagisa na, ayan. Pag nagisa nyo na siya, ayan, nagmantika na. Pwede nyo nang lagyan ng tubig. Nagmantika na siya. So, lagyan nyo ng ayan, isang litro ba or five hundred milliliters na tubig. Wala tayong cubes. Tapos, ayan, yung asin. Pakuluan nyo ng pakuluan ng mabuang. Yan. Kasi maghigop ako ng sabaw. Mm. Ah, kumukulo na. Yan. Luto na. Luto ng ating tinolang manok. Sarap. Konting asin pa. Asin. Yan. Pag kumulong-kumulo na siya, ilalagay nyo na yung malunggay. Yan. Hmm. Ito na yan. Oh. Ah. Mm. Hmm, sarap na. Ayan, thank you for watching. God bless everyone. Please subscribe and follow for more. Bye. Mwah.